Naisipan ko nga na ano, mag tumalon, ayan yung ganyan. Tapos tinawag ko sila, tara tumalon tayo, sabi ko, pila kayo. <laughs> O di ba ayos ang trip ko? Pinag-ano ko sila. Uso yung ganyan sa TikTok. Si nanay, si auntie, ayan, si Ate Karen, tapos mga pamangkin ko, ayan, pinag-ano ko sila. Tara ka, tara ka ako.
Ay, yung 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 ka dyan! Upat! Upat ka! Ay, bilang Upat na Ang bilang ko na! Dali! Sa gilid ang ati! Ati! Diretso gilid, ati! Yan! Ay, ako dito ko!
O di ba lakas ng trip ko? Sarap ng li ng ano, ng tulog, oh.
Wow, ha?
Sarap ng tulog ng Yana na yan. Tapos ito yung view niya, oh, di ba? Yung alon.
Saan ko, be? Ano ka water, oh? Ay, oh.
Mm. Masarap pag gantong tulog kasi nga ano yung alon eh nakaka-relax.
Water!
Ganda, oh. Sa Navitas Beach pala kami. Di ba ang ganda? First time kong ano dyan, nag-swimming. Tsaka first time din ni Yana. So yan, enjoy ang mga bata. Birthday kasi ni Freya kaya yan, nag-swimming kami.
Ha?
Ate Freya, ganda-ganda naman Ate Freya. Gabi daw wala-wala girl ka hapon.
Aman. Aman. Aman nagwala-wala.
Hampangan.
Abaw.
Oo, oh, kukulit ka man.
Wa.
Hi! Ninang ay. Osos, gidana.
Wa, mama, mama.
Oh.
Mama. Yana.
Apak siya ng sand. Bakit?
Kaya ho,
Kuno kamo kay labas.
Una,
Una pa sa nakimo ya.
Danang
Ako taraya nga rante pagpilakan.
Kaya masarap yung ganyan, yung ano, yung <laughs> pahilay-hilay. <laughs> Huh. Ching! Ha, Ching! <laughs>
Nagbinahik sa taron.
Dayan eh.
Pinapano ko man, di ba, sa sand?
Pamati nga nimo kay Pisot.
Ah.
Narito ko siguro sa gitara.
Ah, dali.
Nahadlok mo kay sa itsura ni Pisot.
Tama, hindi. <laughs>
Kato!
Nadirian ka?
<laughs>
Kato, may kuwan, pangutanan kato. Diretso kato.
Naduyog siguro, girl. Yana.
Ay, sayang, do ice boat mo.
Yan ah. Ay, hayati ka.
Di ka tong bihod, diretso.
Ah, maghinampak ka mo kaon ay.
Ah, nag-sand castle ta sanda. Wow! Bisan ta.
Okay.
Ay, hindi. Ako ah.